Ang Panginoon Diyos po mismo ang may sabi nito. Isang mabigat na kasalanan po ang pagkain ng dugo. Kasi ang sabi ng Panginoon Diyos, aking itititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihihiwalay ko sa kanyang bayan. Kaya magiging kalaban po o kaaway ng Diyos ang sino mang kumain po ng dugo.
Tanong ninyo, dapat kayo rin tinatanong namin kayo, bakit kayo kumakain? Kung kami tinatanong ninyo kung bakit di kami kumakain ng baboy, ang tanong namin sa inyo, bakit kayo kumakain ng baboy? Sa Roman Catholic, ang tanong, bakit ka kumakain ng baboy? O syempre masarap, di ba? Alam niyo ba sa Christian, sa Roman, sa Roman Catholic, bawal din ang pagkain ng baboy. Ang problema lang, hindi kasi tinuturo sa inyo. Basahin niyo yung lumang tipan, yung lumang tipan ng inyong Biblia. Makikita niyo yan, ni, ni kahit paghipo ng karne ng baboy, ipinagbabawal sa inyo.
Ang Roman Catholic ay kumakain ng dugo, binigti, patunay na ang Roman Catholic ay siyang totoong sulpot.
May katotohanan kaya ito? Bago po tayo maniwala, alamin muna natin ang background kung bakit ipinagbabawal ang pagkain ng dugo. Noon sa kapanahunan ng mga Israelita ay may mga ginagawang pag-aalay ang isang Hudyong pari sa altar. Ito ay ang pag-aalay ng katawan at dugo ng mga baka at kambing. Kaya ito ay nasusulat sa Levitico na ginagamit naman ng mga Protestante upang palabasin na ang dugo ay bawal kainin. Gaya ng sinasabi ko, ang aklat ng Levitico ay sa Old Testament pa lang, kung saan nagaganap na ang pag-aalay ng katawan ng hayop at dugo sa pamamagitan ng Hudyong pari. Kaya iyan ang sinasabi ng Diyos. Ipinagbabawal niya sa mga Hudyo ang pagkain ng mga dugo dahil ito'y ibinubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan at dahil ang buhay ay nasa dugo. Basahin po natin ang talata. Sapagkat ang buhay ay nasa dugo at iniutos ko na dapat ihandog iyon sa altar bilang pantubos sa inyong buhay. Now, sa mga nagbabawal sa dugo at hindi makamove on sa kautusan sa mga Hudyo, nasa talatang ito ang dahilan at kung saan ginagamit. Sabi dito, ang dugo ay dapat ihandog sa altar. Kung ipinagbabawal ito ng ibang sekta, marapat lamang na sundin rin nila ang paghahandog ng dugo sa altar. Bakit ni isa man sa mga sulpot na sekta ay hindi naman makikitang gumagawa nito, ngunit ipinagbabawal nila ang pagkain ng dugo, di ba? Mahalagang maunawaan ng mga kapatid natin sa ibang pananampalataya ang rason kung bakit ipinagbabawal ito at kung saan ginagamit ang dugo bago sila pumuna sa mga Katoliko. Now, ipagpatuloy natin. Bakit ipinagbabawal noon ng Diyos ang pagkain ng dugo? Sinasabi po sa Levitico seventeen twelve, kaya nga, hindi ito dapat kainin ninuman, maging siya'y Israelita o dayuhan man. Dahil ang gusto ng Diyos ay maging banal ang mga Israelita, kaya ipinagbabawal niya ito. Sinasabi ni Yahweh sa kay Moises, sabihin mo sa buong sambayanan ng Israel, magpakabanal kayo sapagkat akong si Yahweh na inyong Diyos ay banal.
Ito po ang rason ng Diyos sa Levitico, kaya nasabi niya ito. Subalit ngayon, wala nang bisa ito dahil wala nang paghahandog at pagbubuhos ng dugo ang nagaganap. Kahit mga pastor ng mga sulpot na sekta ay wala ngang altar na paghahandugan. Kaya hindi naman talaga nila sinusunod ang sinasabi sa talata. Lalo na po sa Iglesia ni Cristo na sinasabi nilang bawal ang pagkain ng dinuguan, ngunit kumakain din naman ng mga baboy, karne at lahat ng may kaliskis at walang palikpik ng mga hayop sa dagat. Hindi lang po dugo ang ipinagbabawal kung susundin natin ang mga basihan ng mga Iglesia ni Cristo. Dahil lahat ng iyan ay pinagbabawal sa lumang tipan. Kaya kung ganon, bakit pinipili lang nila ang dinuguan? Ba't hindi nila sinasali ang pagbabawal sa karne? Dahil kung ating pagbabatayan ang nakasulat sa lumang tipan, sa lumang tipan, bawal ang pagkain ng baboy. Sa lumang tipan din, bawal ang pagkain ng hayop sa tubig na walang palikpik at may kaliskis. Ngayon, kung tunay na sinusunod nila ang nakasulat sa aklat ng Levitico, ba't hindi nila ipinagbabawal sa iba? Di ba? Now, maybe this is the question. Brother, pinagbabawal naman pala yan dahil nakasulat sa Biblia. E bakit kinakain natin itong mga Katoliko? At ang mga talata ding ito ay patunay din ng mga Seventh-day Adventist Church. Ka-curious, dapat natin maunawaan na ito ay pinagbabawal ng Diyos sa lumang tipan. Sa pagdating ni Kristo, ito ay hindi na angkop na sundin dahil ang mga kautusan sa mga Hudyo ay binuwag na ni Kristo. Sinasabi sa sulat ni San Pablo, He abolished the Jewish law. Kaya ang karne ay pinapakain na. Sinasabi rin sa sulat ni San Pablo, kumain kayo ng anumang nabibili sa tindahan ng karne. So lahat pala ng pagkain ay maaari nang kainin. Dahil yung dinuguan ay nabibili din naman sa tindahan. Ibig sabihin, makakain na pala pati ang karne nito. At ito rin ay pinapakita kay Pedro ng Diyos. Sinasabi po sa sulat sa Gawa, pagkatapos ay narinig ko ang isang tinig na nag-utos, Pedro, tumayo ka, magkatay ka at kumain. Subalit sumagot ako, hindi ko magagawa iyan, Panginoon. Hindi ako kumakain ng anumang pagkaing marumi. Muli kong narinig ang tinig mula sa langit. Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Narito na po tayo sa bagong tipan na kung saan si Pedro dito ay nakakita ng mga hayop ngunit hindi niya ito ibig kainin dahil si Pedro ay isang Hudyo at mahigpit sa kanilang pagbabawal ng pagkain ng mga hayop na ito. Now, dapat natin maintindihan dito, nang tumanggi si Pedro na kainin ang mga ito, kaya sinabi ng Diyos sa kanya, huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos. Ibig sabihin pala nito, ang lahat ng pagkain ay maaari na palang kainin dahil ang lahat ng pagkain ay malinis na dahil ito'y nilinis na ng Diyos.
Ang paglilinis ng mga kasalanan sa lumang tipan ay binago na mismo ng Diyos sa bagong tipan, sapagkat dumating na ang panahon na hindi na naging kalugod-lugod sa Diyos ang pag-aalay at pagbubuhos ng dugo ng hayop na ginawa ng mga pari dahil labis na ang kasalanan ng mga tao. Ang mga sakripisyo ng hayop noong lumang tipan ay hindi na nakapagpapawi ng mga kasalanan. Kaya ito'y pinawi na ng Diyos dahil ang pagbubuhos ng dugo sa lumang tipan ay wala ng bisa sapagkat ito'y mahina na at hindi na nakapagpapatawad ng mga kasalanan. Sapagkat walang sinuman nagiging ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Higit na mabuti ang bagong pag-asang tinanggap natin ngayon sapagkat sa pamamagitan nito'y napawi na ang kautusan ng mga Hudyo sa bagong tipan dahil ang pagbubuhos ng dugo ng mga Israelita noon ay napalitan na. Ito'y napalitan na ng dugo ni Kristo na kaniyang ibinuhos para sa pagtubos sa ating mga kasalanan. At ang dugo ni Kristo ay ang bagong tipan ng Diyos. At ang handog na iyon ay ang kaniyang katawan at dugo na kaniyang ibinuhos para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, kaya meron na tayong banal na Eukaristiya. Bilang paghahandog ng tinapay na katawan ni Kristo at ang bino bilang ang kanyang dugo. At ito nga ang ibig sabihin ng bagong handog na si Kristo at hindi na ang katawan at dugo ng mga hayop. Now, ka-curious, upang lubos po natin na maintindihan, sa lumang tipan, ang dugo ng hayop ang ibinubuhos para sa kapatawaran ng kasalanan. Sa bagong tipan naman, ang dugo na ni Kristo ang binuhos niya para sa kapatawaran ng ating kasalanan nang ipinako siya sa krus. Ibig sabihin nito, ang handog na katawan at dugo ni Kristo ang siya ngang huling final sacrifice. Ang lahat ng ito ay nabago nang baguhin at nang pawiin ni Kristo ang mga lumang kautusan ng mga Hudyo. At kung ikaw ay na kay Kristo, sinasabi nga sa talatang ito, pinawalang bisa niya ang kautosang pawang mga utos at alituntunin upang ang mga Hudyo at mga Hentil ay maging iisang bayan na at sa ganito'y maghari ang kapayapaan. At kung ikaw ay na kay Kristo o isang tunay na Kristiyano, magiging isang bagong tao ka na dahil ang lahat ng kay Kristo ay yaong mga may bagong paniniwala kaya naging bagong nilalang. Sinasabi rin po sa talatang ito, kaya kung nakikipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito ay napalitan na ng bago. Hindi na natin kasalanan kung ang mga nagbabawal sa pagkain ng dinuguan ay hindi pa nakikipag-isa kay Kristo, kaya hindi pa sila mga bagong nilalang. Ganyan rin po ang nangyari sa mga Hudyo na na-convert sa pagiging Kristiyano. Hindi man naging madaling kalimutan sa kanila ang mga nakagisnang matandang kautusan ng lumang tipan, ngunit nang maglaon ay niyakap nila ang pagiging isang tunay na Kristiyano. At yun rin ay matatagpuan lamang sa pagiging isang Katoliko. Kaya ang lahat ng pagkain ay malinis na at maaaring kainin. Sinasabi nga po sa talatang ito, huwag ninyong sirain ang gawain ng Diyos dahil lamang sa pagkain. Lahat ng pagkain ay malinis at maaaring kainin.
Ngunit, hindi mabuti na magkakasala ang iba dahil sa iyong kinakain. Ang pagiging sanhi pala ng pagkakasala ng tao ay ang pagiging mapaghusga sa kanyang kapwa. Kapag nakita niya itong kumakain ng pagkain na hindi naman pala ipinagbabawal. Katulad din ito sa mga kapatid nating sulpot na sekta na hinuhusgahan tayo na makasalanan dahil sa pagkain lang natin ng dinuguan. Na kung saan sa kanilang sarili mismo sila ay nagkakasala dahil sa kanilang paghuhusga sa iba. Kaya mga ka-curious, malinaw na sa Biblia ay hindi naman talaga bawal ang mga pagkain na ito. Ito po ay bunga lamang ng mga maling pag-unawa ng mga kapatid natin sa ibayong pananampalataya. Ang mahalaga po sa pagkain natin ng mga pagkain na ito ay maging grateful po tayo sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa ating buhay. Kaya mga ka-curious, sana po ay nakatulong ang video na ito. At kung nakatulong po ito, please like and share. Bahagi po natin sa mga kapatid natin. And, and please subscribe also our YouTube channel, Mister Curious Catholic, upang matulungan nyo rin po ang page na ito na mas lumago pa at uh, maipagpatuloy din natin ang ating ginagawang evangelization. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ciao mga minamahal na mga kapatid sa buong panig ng mundo, lalo sa mga kapatid natin sa Pilipinas at mga kapwa O F W sa buong mundo. Ito yung abang lingkod, Brother Teodoro Sumagaysay. Nandito po ako sa bansa pong Italia, sa Archdiocese of Archirupita. Ito po yung mga lugar ng Saint Nilo, sa San Bartolome, uh, Venerable uh, Madre Isabella de Roses, no? So ninyahan ko po mga hindi pa yung mga viewers, no, tagapatangkilik natin na subaybayan po natin, suportahan po natin, ipagdasal po natin ang Mister Curious Catholic. At sa mga subscribers na po, tuloy-tuloy po tayo mag-like, mag-comment at mag-share lagi upang makibahagi po tayo sa misyon natin bilang isang pari, hari at propeta ayon sa ating Catechism eight nine seven. At matugunan po natin ang panawagan ng ating pong Catechism Catholic Church seventeen twenty-one, to gain the happiness of heaven, we must know, love, and serve God. So see you there mga kapatid sa Mister Curious Catholic. Bye-bye. God bless. See you in heaven.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.